Okay, magandang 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 araw po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo Birada Ko. Okay, sa araw pong ito, binabati din po natin ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. At syempre lahat po ng mga Epifanio supporters, Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na po yung mga kababayan po natin sa abroad. Magandang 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 araw po sa inyong lahat. Okay, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko pong pag-usapan natin. Ito pong si Robin Tanga, Bobo, Kupal at walang kwentang senador na ngayon po ay tila nagkakautak na yata ng kaunti. Kasi nitong mga nakarang araw, may napanood po ko. Kasi hindi po ako madalas nanonood ng T V. O hindi po talaga ako nanonood ng T V. Maging hindi po ako masyadong uh, updated ngayon uh, sa mga ipinalalabas o lumalabas sa social media. Dahil nga po sa busy po ko sa ating negosyo. Busy po ko sa aking mga pananim at sa iba pa. Lalong-lalo na po sa aking uh, furniture, no? Dahil marami pong nagpapagawa ng bangko, marami nagpapagawa ng uh, lamesa, pintuan, et cetera, et cetera. Kaya busy po ang inyong lingkod sa pagmamanage, no? So, pero ganun pa man, <laughs> eh, nakita ko po ito, no? Etong bidyong ito na kung saan eh, bago ko po bago po ako magbigay ng uh, uh, birada o reaksyon, gusto ko muna pong panoorin natin, no? So ito, para maunawaan po ninyo at maintindihan ninyo at malaman po ninyo kung ano po yung bibigyan natin ng reaksyon, eto at panoorin po natin.
Mga batang edad sampu hanggang labing apat na gumawa ng karumal-dumal na krimen, isinusulong na, parusahan na. Naritong news scoop ni Maine Barreto.
Hindi na dapat gawing exempted sa parusa ang mga batang may edad sampu hanggang labing apat na gumawa ng karumal-dumal na krimen. Ito ang nakapaloob sa inihaing panukalang batas ni Senator Robin Padilla kung saan pinaaamyendahan ang umiiral na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act ninety-three forty-four. Sa panukala ng senador, ibababa sa sampu ang minimum age ng criminal responsibility. Ibig sabihin, ang nasa edad sampu hanggang labing apat o bago maglabing limang taong gulang na gumawa ng mabigat na krimen ay ipapasok na sa Youth Rehabilitation Center. Hindi na sila gagawing exempted sa criminal liability kapag ang krimen ay parricide o pumatay ng magulang, murder, infanticide o pumatay ng sanggol, kidnapping, arson, illegal drug case, pati na rin ang serious illegal detention at Kung saan may pinatay at pinagsamantalahan. Sa ilalim ng umiiral na Juvenile Justice and Welfare Act, exempted sa criminal liability at isa sa ilalim lamang sa intervention kapag ang gumawa ng mabigat na krimen o children in conflict with the law ay wala pang fifteen anyos.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, para sa akin, no, sa lahat ng senador, mukhang si Robin Padilla lang naman ang nakapag-isip. Para sa akin, ah, siguro nararapat lang naman talaga na ipasa o suportahan ng mga Pilipino o ng mga senador o mga mambabata sa Kamara yung, yung panukala o yung gustong gawin ni Robin Padilla na mula ten years old hanggang fourteen years old pataas ay kailangan ng patawan ng parusa o hindi na maging exempted sa kaparusahan. Kasi para sa akin, sa panahon po kasi ngayon, kung makikita po ninyo, malakas po ang loob, matibay ang loob ng mga binatilyo magmula seventeen years old pababa. Dahil uh, iniisip kasi nila, ay hindi ako makukulong. Hindi ako makukulong kasi seventeen pa lang ako. Pang D S W D lang ako. Hindi ako mahahalo, hindi ako ma- hindi ako pwedeng ihalo doon sa mga pusakal na mga kriminal na katulad ko. Dahil bata pa ako. Alam nyo, sa totoo lang sa mga panahon na ito, madalas po na nagagamit sa isang krimen ay yung mga underage. Kung pag-uusapan po natin patungkol sa droga, dyan sa Metro Manila, dahil nga po sa underage, ang ginagamit po ng mga sindikato ngayon ay yung mga kabataan po nasa edad katorse pataas o hindi po hindi po susobra ng uh, labing-walo. Kasi iniisip nila may D S W D na sasagip sa mga kabataan na wala pa sa tamang edad. Pumatay man sila, magkasala man sila ng kahit anong kasalanan, pumatay man sila ng sampo, mahulihan man sila ng isang sakong drugs, hindi sila makukulong. Kaya gamit na gamit po ng mga sindikato o ng mga masasamang loob yung mga kabataang wala pa sa tamang edad. Kaya dito sa panukala ni Robin Padilla, kung ikukumpara mo doon sa kanyang gustong mangyari noon, na ibalik ang R O T C Na inalis na dahil nga sa maraming nangyayaring hindi maganda o kalokohan, eh mas pabor po ako ngayon. Kasi doon sa panukala niya, di ako pabor doon, inalis nga yun dahil maliban na pinagkakapirahan ng ibang mga mga opisyal ng sundalo, eh may natutorture din, may nakakawawa din sa R O T C na yan. Dito sa kanyang panukala ngayon, bagamat siya o ako ay hindi po sang-ayon sa kanya, alam niyo naman po kung gaano po ako kagalit sa Tolongges na ito. Pero sa pagkakataong ito, isasantabi ko po ang aking galit sa kanya. At ibibigay ko yung aking suporta sa kanyang magandang adhikain o sa kanyang magandang plano para po matuto. Ha? Para mabigyan ng leksyon o mahadlangan din yung panggagamit ng mga sindikato sa mga binatilyo o sa mga kabataan na wala pa sa tamang edad, na nagagamit nila sa hindi magandang, alam niyo na, trabaho. At syempre, para magbigay takot din sa mga kabataan na ginagamit lamang o ginagawa lamang pananggalang o ginagawa nilang uh, panakip, o ginagawa nilang uh, dahilan yung kanilang pagiging underage. So, pag bata ka, ten years old ka, nagnakaw ka, pwede ka nang ikulong para maturuan. Kasi kapag ka sa loob ng pag ten years old, alam nyo, maraming mga kabataan ngayon dito sa ating bansa, ten years old, seven, kahit seven years old pa nga lang eh, matinik na magnakaw. Kaya, dahil sa hindi naman siya makukulong, yun ang magiging ano niya, yun ang magiging puhunan niya, yun ang magiging ano niya, uh, hanap buhay niya. Tingnan niyo dyan sa Quiapo, halos araw-araw maraming nahuhuling mga kabataan dyan. Hindi lang sampu, hindi lang bente na nahuhuli ng mga kapulisan at sa iba pang panig, lalong-lalo na dyan sa, sa Quezon City o sa Metro Manila. Ang daming mga nahuhuli ng mga underage. Nangi-snatch, nagnanakaw, nanguhold up, pumapatay, hindi nakukulong. Kaya malakas ang loob nila. Pero sa panukalang ito ni Robin Padilla, kapag ito ay sinang-ayunan ng lahat, sobrang mababawasan po talaga ang krimen. Yes, naniniwala po ko. Dahil hindi na magagamit o matatakot na rin yung mga kabataan na edad sampu na gumawa ng kasamaan. Dahil hindi na nila pwedeng gamitin pa na dahilan, ha, yung kanilang pagiging underage. No? Hindi na nila magagamit yon. Kaya matatakot at matatakot talaga pati ang mga kabataan na wala pa sa tamang edad na gumawa ng kahit anong krimen.
At syempre, kahit bigyan pa sila ng ilang milyon, hindi na rin papayag yan. Syempre, takot na takot yan na makulong sila o mapatay sila ng mga kapulisan. Diba? So, para sa akin, sa pagkakataong ito, etong si Robin Padilla po ay nagkaroon ng utak. Ba't ko nasabi? Dahil sang-ayon po ko sa kanyang panukala na magmula sa ten years old pataas ay pwede nang makulong kung siya ay may ginawang paglabag sa batas na pinatutupad ng ating bansa. Okay ako doon. Sana sang-ayunan po ng ating mga senador, maging ng ating mga mambabatas dyan sa Kamara. Para nang sa ganon, eh malaki po ang maging ambag ni Robin Padilla. Ah, alam naman po natin, kalaban po natin to, pero hindi po natin tinitignan dito yung ating pagiging ah, kalaban natin siya. Titignan natin dito para maging patas lang po tayo yung magandang panukala niya. No? Oh, ito sa totoo lang, mas magandang panukala to kaysa doon sa sinasabi ni Marcoleta na imposibleng mangyari. Na kung saan, dahil imposible nga, kung ano-ano mga palusot na ang ginagawa ni Marcoleta. Kung hindi ka ba naman kasi tanga, gago, siraulo, ang galing-galing mong magpaasa, sasabihin mo wala pang isang buwan, oh hindi ka naman namin minamadali eh. Kinakamusta ka lang namin. Makikita naman namin yan pagdating ng isang taon eh. Pagdating ng dalawang taon. Kapag wala pa rin nangyari sa sinasabi mo, Marcoleta, aanihin mo yan at sigurado ko nasisingilin ka ng taong bayan sa iyong pagiging magaling mang-akit o sa iyong pagiging magaling, ha, sa plataforma na wala naman at hindi naman makikita. At sigurado ko magigising ang taong bayan at hindi na maniniwala sa iyo kailan pa man. Ganyan naman yung ginawa mo eh. Kaya ka nga naging congressman eh. Kaya nga para sa akin, ayon pa sa mga kababayan natin, eh isang himala na nanalo si Marcoleta samantalang maraming mga kababayan natin sa kanyang distrito na ayaw na ayaw sa kanya. Pero himala at isang palaisipan kung bakit nanalo itong si Marcoleta. Dito kay Robin Padilla, bumalik tayo dahil siya naman yung sentro ng usapin natin. Hindi na ako magtataka. Kaya nanalo siya, una-una, isa din tayo sa inag-endorso sa kanya dati. Diba? Sabi ko pa nga no, kapag may Robin, diba? Oh. Kapag may Robin sa Senado, diba? Alam na natin, alam niyo na kung anong kasunod doon, doon sa mga datihan na.
Kaya lang, dahil sa kumampi nga siya sa maling tao, kumampi nga siya sa, alam niyo na, di ba? Eh, syempre, dahil may utang na loob nga siya kay Rodrigo Roa Duterte, kaya ginagawa niya ang lahat. Di ba? Eh, napanood ko rin yan eh. Di ba? Kaya nga kahit, kahit uh, lantaran na, obvious naman yung kasalanan ni Rodrigo Roa Duterte, eh nagiging bulag si Robin Padilla. Dahil tinatanaw niya na malaking, malaking utang na loob yung ibinigay sa kanyang kalayaan, ha? Ni Rodrigo Roa Duterte. Kung di ako nagkakamali, yun yung pardon na kung saan binig, binigyan yata siya ng amnesty. O amnesty ba tawag doon? Yung kumbaga eh, nagkaroon na, wala na siyang record. Eh sa totoo lang, may napanood ako ito mga nakarang araw, nagpasalamat pa nga yung asawa niya. No? Yung asawa niya na isa ding uh, matinding uh, artista na kung saan puro kadramahan lang ang alam. Ay, panoorin ninyo kung bakit nagbubulag-bulagan si Robin Padilla, nagtangat, nagtatanga-tangahan. Gusto niyo malaman kung anong dahilan? Eto, panoorin ninyo.
Salamat kay P R R D. Si P R R D lang po ang pangulo na nagbigay ng absolute pardon kay Robin. Sa lahat ng presidente na tinulungan niya, si P R R D lang po ang gumawa nun. Kaya lagi kong sinasabi, habang buhay po kaming napakalaki ang utang na loob kay P R R D.
So yun, yun yung dahilan. Kaya nga, todo suporta itong si Robin Padilla, pati yung asawa niyang tanga din na si Mariel. Ha? Na kung saan, eh alam niyo na, artista kasi, wala tayong magagawa. Diyan sila magaling. Kundi ang magdrama na magdrama. Pero ganun pa man, bagamat sa kabila ng kagaguhan, kabobohan, katangahan dito ni Robin Padilla, eh nakakachamba din pala. So sana suportahan po ng ating mga senador o ng ating mga mambabatas dyan sa Kamara yung panukala niya na mula ten pataas eh pwede nang ikulong. Nang sa ganun, eh malaki ang maitulong nito o malaki ang maitutulong nito para mabawasan yung mga krimen na nagaganap po dito sa ating bansa. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.